Mahalagang paalala, dapat tiyakin ng aplikante na kumpleto na ang lahat ng kinakailangang dokumento bago magpa-schedule ng appointment. Kung magpapatuloy ang aplikante na kulang ang mga requirements, ang slot ng appointment at ang bayad na processing fee ay maituturing na wala na. Ang mga bayad at singil na ibinayad ng aplikante para sa S R B at S I D ay hindi marerefund o maililipat sa iba. Ang aplikante ay kailangang personal na dumalo sa takdang petsa ng appointment. Ang hindi pagdalo ay magreresulta rin ng pagkawala ng appointment slot at ng bayad na fees and charges pabor sa gobyerno. Ang karaniwang oras ng pagproseso para sa S R B at S I D ay tatlong oras ng trabaho pagkatapos ng data capturing sa step two, sa ilalim ng normal na kondisyon ng trabaho. Ang aplikante ay kailangang magsuot ng may kwelyo o polo sa nakatakdang petsa ng appointment at ang aplikante para sa S R B ay kailangang magdala ng isang documentary stamp. Sagutan ang mga sumusunod tungkol sa inyong sarili at mahalagang paalala na dapat ang email address na inyong ilalagay ay active o gumagana. Ngayon, pumunta kayo sa inyong Gmail o email dahil doon sila nag-send ng one-time password or O T P. I-copy ang one-time password at ilagay dito. Mayroon lang kayong limang minuto para gawin ito.
Pumili ng araw ng inyong appointment. Ang mga kulay pula ay hindi pwede dahil close ito. Sa green lang kayo mamimili. Importanteng masagutan nyo yung may mga kulay pulang tatsulok sa gilid.